So ito, Daanghari 186. So ang ganda ng cover nyo. Ayan, may mga design-design na siya. Ayan. May mga engraved, nakaukit na siya. So saan nga ba, sa nagtatanong, saan nga ba chine-change oil itong si Barako? Este, si Daanghari 186, saan nga ba ito chine-change oil? So kung mapapansin nyo, marami siyang mga arte sa makina, no? So dito po siya nag-change oil. So dalawa po yung ating ituturo sa inyo kung saan nyo kakalasin. So sa unang change oil nyo po, mas maganda dito nyo po kakalasin dito sa 17 mm, sa 24 mm na cap. So ang kalas niyan ay pakaliwa. So sa loob niyan merong spring and yung strainer na parang pansala niya. So yun po yung laman ng ating drain ng langis dito sa side. So meron pa po siyang isang pinag-change oilan. So yung nandito sa ilalim, kung makikita niyo po ito. Yan. 17 mm naman siya. Yan po yung kakalasin nyo, 17 mm dito. So saan nga ba mas maganda ang pinapalitan ng langis? So ang ginagawa po dyan, para hindi, minsan kasi nakapokus yung iba sa nag-change oil dito lagi sa 17 mm. So ito na-disregard na. So ito hindi pwede pong lagi kayo dito mag-change oil sa ilalim dito. Dapat binubuksan nyo rin po ito kasi nandito yung mismo yung pansala ng langis. So ang nagiging problema niyan kapag sa sobrang tagal na hindi nyo na-change oil or hindi nyo nabubuksan dito sa part na to, yung ating cylinder head dito sa taas, nagkakaroon po ng paghina ng langis o pag-ingay ng makina. So ang nagiging cause po nun is unang-una yung ating langis sa cylinder head, baka po siya ay hindi na siya nakakaabot doon or mahina na yung daloy ng langis sa kanyang head. Gawa na niya po dito sa strainer natin na hindi siya nalilinis. So lahat pong rebaba dito po dadaan sa strainer natin na to. Sasalain niya and then saka siya aakyat ng langis papunta dun sa ating cylinder head. Ngayon ang problema, kapag nabarahan po natin itong strainer natin dyan, nawawala na po yung pressure ng langis paakyat dun sa taas. So ang nangyayari po, nagkakaroon ng engine knocking. Yun po yung epekto kapag hindi kayo nagbubukas dito. So ang gagawin nyo, kapag nagbukas kayo ngayong buwan dito sa ilalim, next month dito naman.
Tapos next month, on the pangatlong buwan, doon naman sa ilalim. So alternate nyo pong bubuksan yan para yung ating strainer dito nakikita nyo at nasisilip nyo kung madumi na ba siya or okay pa. So yun ang magandang diskarte kapag mag-change oil po kayo ng ganitong klase ng makina na nandito yung ating pinaka-filter ng langis. So dito po tayo magpi-filter ng langis. So hindi po siya disposable. Siya po talaga ay kasama sa engine design ng ating Daanghari 186. So yun po yung aking tips para sa inyo kung paano kayo mag-change oil nga pala sa nagtatanong kung gaano po karami ang laman ng langis nito. Yan po ay 1 liter. So ang design po ng langis natin dyan ay 20W40 yung ginagamit natin. So depende na po sa inyo. Pero yung sa factory set po ng langis nito ay 20W40. So any brand po ng langis, basta ang viscosity niya ay 20W40. So yun po. So pag sa company naman po kayo, under ng warranty, ang gagamitin niyo pong langis dyan ay Makoto Oil. Then sa nagtatanong din po kung gaano karaming langis ang laman ng ating Daanghari 186. So malaki po ang pagkakaiba nito kasi ang laman ng langis natin dito ay 1 liter lang po. 1 liter. Hindi kagaya sa Barako na 1.2 liter. So sa Daanghari 186 po, 1 liter lang po ang gagamitin natin. 20W40 po yung viscosity na nakadesign sa kanya.